Hello guys, sa mga naghahanap po ng pang katay na baboy. So ito ibibenta natin ito guys. Dalawa sila. Meron pa isa doon yung puti. Ito mga naglalaro po ito na sa sixty to seventy-five siguro yung kilo niya. And yung isa mga eighty to one hundred. So magbawas tayo guys ng ating alaga. So puntahan nyo lang ako dito guys sa mga interested. Ito yung isa guys na binibenta ko. Ito kasi guys ko ano, hindi okay yung dede niya. Gagawin sana natin inahin. Pero kita ko may mga patay yung nipple niya. Kaya hindi siya magandang gawin inahin. Papalitan na lang natin pag naibenta or sa mga susunod po kapag may nanganak na tayo dito. Mga eighty to one hundred siguro ito guys. O hindi naman naabutin ng one hundred yan. Pwedeng sabay po itong dalawa.